Magandang araw, ako po Sir T, madalas po nila akong tawagin Sir Pogi, talagang nalalapit ang Division Sports Meet kaya kinakailangan matapos na ang lalaroan ng mga bata manlalaro. Habang wala pa ang aking mga kasamahan, ako ay nagpatuloy ng magawa. Dala po ang aking taktak at tubig at simulan ko na. Iniwan ko po ang aking kinare at nawasak na po nung unang araw. Kitang-kita niyo naman, hirap na hirap ako sa pagbuburot ng damo. Kaya ginamit ako ng taktak. Pagkain na po na niyan, wala pa rin sila. At yon sa wakas, dumating na ang aking mga kasamahan sa deped Tupad version. Maraming salamat sa inyong pagtulong. Isa po dyan sa aming katulong ay Sir Joko, yung naka-blue jacket po. Siya po ay walang kaimik-imik na tao. Pero kahit siya makwento, siya naman po ay nagawa. At dahil tanghali na, kami kakain na. Maraming salamat kay Sir Reggie, kay Sir Cheyenne na nagpakain sa amin. Salamat mga sir. Ang pagkain po namin ay McDo, tinola at siyempre may kanin. At kinabukasan po niyan, kami naman po ay maglilinya. Sa ibang araw, babaltahan ko ulit kayo. Paalam!